Tuwing umaga, bilang bahagi ng kanyang tungkulin sa kanilang pamilya, ay pinaghahanda niya ang kanyang mga anak.
Basbasan mo po ito, O Diyos, upang magsilbing kalakasan sa bawat isa sa amin.
Amen.
At gayon din patuloy mong pagpalain ang kabuuan ng Iglesia.
Yes, Lord.
Salamat po sa iyong walang hanggang kabutihan sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Amen.
Lagi siyang may pabaon ng mga paalala bago magtungo ang kanyang mga anak sa kani-kanilang mga gawain.
Mami, alis po muna ako.
Alis ka na ba?
Opo.
Anong oras ba yung lakad mo?
Ngayon na, 3.
3. 2:45 na. Halika na. Uwi ka ng maaga, ha?
Bye. Opo. Bye.
Habang naghuhugas ng pinggan si Sister Mirna, aabalahin muna natin siya. Sister Mirna, gaano po kayo ka-hands-on pagdating sa pag-aalaga ng inyong tatlong napakagandang mga anak?
Masasabi ko na pag simula pa lang pagising sa umaga, ang inaano ko sa kanila bago pumasok sa school o bago pumunta sa work o ano pa man ang gagawin, kailangan, total nakaluto na ako, kumain muna.
Ayun. Anong oras po kayo nagigising para magluto?
Pagkatapos ng, kasi devotion is 4:30, ano, pag-uwi ko, kasi si Sharon na lang yung nag-i-school eh.
Devotion.
Gusto ko as much as possible, ano, kakain muna siya bago siya pumasok.
Siyempre, may mga task po ba sila sa household chores?
Pagdating naman sa task, sa totoo lang, ano, hindi kasi ako yung, sabi nga ng iba, malalaki na yung anak mo, bakit ikaw pa rin, bakit ikaw pa rin? Ang sa akin kasi sila, kaming mag-asawa, basta aral-aral. Kasi iba naman yung panahon namin noon, iba sa panahon ngayon.
Focus po.
Kaya sila, pagka ano, mas gusto ko yung pinagsisilbihan ko sila. Ewan ko ba't ako ganun eh. Kahit malalaki na sila, proud ako na aanuin ko yung lahat ng pangailangan nila. Hindi naman sabihin, hindi naman sila tamad, may kusa rin sila. Kaya lang minsan may time na, halimbawa katulad si Sharon, maawit siya sa New Anthem. Pag hindi ko naasikaso yung damit niya, parang nakita ko lukot, ano ba yan, hindi ko na ano ko, kaya minsan sabi ko kay Sharon, anong aawitin niyo, anong costume niyo, aanuhin ko na.
Yes, kasi magre-reflect din po sa inyo yan eh.
Oo, nire-ready ko niya, pati sapatos, pati bihisan, nasa isang ano na yan.
So,
Sa loob ng kanilang tahanan ay makikita ang napakaraming litrato na naglalarawan ng iba't ibang istorya sa kanilang pamilya.
Sa pag-aasikaso ko sa kanila, lalo na tong dalawa, paliliguan mo, dadamitan mo, susubuan mo pagkakakain.
Kasi maliliit pa. Opo.
Unlike kay Shaira, marunong na siya. Siya na nag-aasikaso ng sarili niya. Dito sa dalawa na to, si Sharon at si Cheryl, talagang asikasuhin pa. Kasi pag hindi mo pagtsatsaga ang susubuan, hindi makakakain ng maayos.
Pero may work na po si, ano pong name ng inyo pong asawa?
June.
Si Brother June. Ayan, ito po si Brother June.
Oo. Nagbakasyon lang siya niyan eh, nung time na yan.
Na simula po ipinanganak sila, nasa Qatar na po. So, pabalik-balik.
Bali, dati Saudi siya.
Saudi. Pero nasa ibang bansa po.
Tapos na gano'n. Oo.
Umuwi na lang po. Gaano po katagal ang kanyang bakasyon dito sa Pilipinas?
Pinakamatagal na yung 1 month.
So, every year, 1 month lang po siya nakakasama.
May time na ano eh, minsan pagka yung may time na pwede siyang umuwi, pinapayagan, mga 1 week, gano'n, nakakauwi din siya.
Ano-ano po ang natapos at naging achievement na nila? Kasi may dalawa na po dito graduation peak.
Yung panganay ko si Shaira, the psychology. Nakalimutan ko na kung anong year siya nag-graduate.
Opo.
Eto, nag-graduate siya 2023, si Cheryl Architecture.
Then coming na po si Sister Sharon.
Tapos, si Sharon, soon to be, BA Communication.
BA. Okay. So, si Sister Sharon ay BA Communication naman.
Oo.
Saan po kayo kumukuha ng inspirasyon or Motivation para mapalaki niyo yung anak ninyong mga maayos na tao?
Kami, kung pareho kaming mananampalataya, hindi naman kami perpekto. Basta may mga problema patungkol sa mga anak, halimbawa, pinansyal o espiritual, lagi inaano, yung mister ko maano yan eh, sasabihin niya, ang Diyos ang maglalaan, mag-pray lang tayo. Kaya ako, nahahamon din ako. Sasabihin natin na bilang sa mag-asawa, may problema din, minsan na hindi kami nagkakaunawaan. Sasabihin niya, Mama, God is good. Ganyan, God is good. Mag-pray lang tayo. Ang Diyos ay maglalaan. Laging ganun ang ano namin, na hindi namin na kakaligtaan yung parang may tinitingnan kami. Isa yung sentro ng ano namin na may Diyos na laging magagabay sa amin, laging tutulong sa amin, ano man yung mga problema, lalo pagka mga may biyaya na mga dumadating, maliit man yan o malaki, biyaya, ganun, pagpasalamat sa Panginoon, hindi kami nakakalimot ng ganun.
Pagkatapos ng kanyang mga gawain sa bahay ay nagtungo naman siya para sa kanilang pag-iensayo sa pag-awit.
At ngayon po sa aking likuran, ang practice ng MSP. At dito nakikita natin si Sister Mirna na nagpa-practice sila for their part sa mga worship service ng Marikina Special District. Sino po dito mga nanay na?
Mga nanay, taas kamay.
Ayan. So sila ay mga nanay, mga lola na after, yes, mga lola, mga teenager na after gawin yung kanilang, like Sister
<laughs> Mga lola.
Sister Mirna.
lahat ng mga ginagawa nila sa bahay, eh, tinatapos muna nila. And then, sinisikap po nila na pumunta dito sa Marikina Special District main building para naman sa practices ng kanilang peace para po sa worship. Kaya saludo po kami sa inyo. Maraming maraming salamat po at sa inyong mga magagandang boses na pinapagamit niyo po para sa ating Panginoon.
God.
Mula pa noon ay naging bahagi na ng araw-araw niyang buhay ang maglingkod sa Panginoon. Hindi lamang sila abala sa kanilang responsibilidad sa pamilya, kundi maging sa kanilang tungkulin sa paglilingkod sa Diyos.
Bakit po sinisikap niyong makabahagi sa lahat ng gawain sa church?
Sinisikap kong makabahagi. Unang-una, may ministeryo ako na ano, na dapat kong gampanan bilang mananampalataya. Kailangan kung ano yung nakatakdang gawain, yung mga nakatakdang dapat na gawin bilang kabahagi ka, kailangan gawin mo yun para sa ikalalago din ng paglilingkod. Kaya ang ano ko kasi, hindi naman ibibigay sa'yo yan kung hindi mo makakaya. At saka, kung hindi mo man kaya, mag-pray ka lang. Ang Diyos naman ay laging may kahabagang ipagkakaloob sa'yo, tutulungan ka niya para mapagtagumpayan mo.
Sa pagiging aktibo ni Sister Mirna sa mga gawain sa loob ng iglesia, ay nakitaan siya ng kanyang mga anak ng pagiging halimbawa. At ito rin naman ang kanilang tinularan sa pamamagitan ng pakikibahagi sa iba't ibang ministeryo sa Iglesia ng Panginoon.
Gaano po kayo ka-fulfilled kapag nakikita niyo yung mga anak niyo, lahat sila ay naglilingkod sa Panginoon? With their ministries.
Bilang nanay, nagagalak ako, tsaka kami mag-asawa. Lagi, pagka dalawa na lang kami nag-uusap, sasabihin namin, pabiyaya ng Panginoon, ano, akalain mo yun, yung mga maliit pa anak mo, unang-una, yung panganay ko na kapag tapos na, tapos yung pangalawa, si Cheryl, biro mo may anak ka ng architect, ganyan. Nung bata pa yan, tatanungin mo, anong gusto mo paglaki? Wala lang, hindi yan kumikibo. Tapos akalain mo ngayon, no, katulad niya, nagagamit siya sa kay Presbyter Levy, nakakabahagi siya.
We started from nothing po, as in wala talaga. Dati wala naman po kaming bahay, as in wala talaga. Kaya whenever I look back, yun yung something na pinagpapasalamat ko sa Panginoon kasi kung di rin naman because of the hard work of my parents, wala naman kami sa kung ano meron kami ngayon. And ayun nga po, growing up, bago pa lang kami ipanganak kasi si daddy nag-a-abroad na, si mommy malayo na talaga sila eh. So ang hirap nun, imagine yung connection nyo, like us mag-asawa, ang dami niyong sakripisyo. Pero napipay off naman po yung hard work nila through our achievements din naman, which is we're striving hard to give back at some point.
Ay, masasabi ko rin na mabuting patotoo. Siyempre, nagkakaroon din kami ng kami mag-ina pagtatatalo, pero talagang ganun eh, pagsubok eh. Inaano ko na lang sa kanila, dapat lagi natin isipin, yung Diyos hindi nalulugod sa atin pagka yung tayo yung nagkakaroon ng ano, isipin nyo na dapat tayo intact palagi, isipin nyo, ang daddy nyo nasa malayo. Isipin nyo, nagsasakripisyo. Kasi kung hindi naman sa inyo, sabi ko mga anak ko, pag may nagkakaroon ng problema, pwede naman siyang umuwi na, magsama na lang kami, tal, pareho na kami senior, pero hindi. Kailangan yung mga naranasan naming hirap, hindi namin ipaparanas sa inyo. Ganun. Kaya biyaya ng Panginoon, kahit nasabi mo rin pagsubok na pagtatagumpayan, kaya yung panalangin, talagang ako yung nagtutuga ng, minsan sa mister ko, oh, natulog ka na, nag-pray ka na ba? Ay, hindi pa nga, ano ba yan? Mag-pray ka na, ganun. Talagang inaano ko siya.
Nakikita ko po siya lagi na talagang yung devoted siya sa pag-attend ng mga devotion, gano'n. Tapos parang nagsaserve as inspiration siya sa akin na kahit may edad na siya is parang ando dun yung ano niya na devoted siyang mag-pray, gigising ng maaga. Eh, syempre, kahit nga ako na bata pa is ang hirap ng gumising ng maaga. Tapos what more pa siya na minsan hindi kumpleto tulog niya. Tapos nakikita ko siya na parang ano na nakakahamon na ay gusto ko rin gayahin yung mami ko.
Siya po yung laging taga-tuga sa amin para maglingkod kami, gawin namin yung pinakamabuti sa Panginoon, pati sa mga ministeryo po namin. Every, kunyari, Saturday ngayon, tapos kinabukasan Sunday, magre-remind na yan. Bukas maaga ha, kailangan di kayo malilate, dapat maabutan niyo yung Sunday school kasi pag late na kayo, considered na di niyo na naaabutan yung mensahe, ganun. Ganun siya sa amin. Tapos, i-remind niya na i-prepare niyo na lahat yung mga susuotin niyo. Huwag kayong babagal-bagal. Tapos sabi niya, mag-devotion kayo, umattend kayo ng Bible study, prayer meeting, kahit paulit-ulit. <laughs> Paulit-ulit na siya minsan. Pero na-appreciate namin yon kasi at least merong magulang na nagre-remind sa amin na kung ano yung tama namin na gagawin sa paglilingkod.
Natutunan ko sa mahal na sugong apostol, inaano ko sa mga anak ko na kailangan Mananalangin sila palagi kasi sa pamamagitan ng pananalangin, doon tayo gagabayan ng Panginoon sa buong araw na nating paggawa, ano man ang ating gagawin, lalo na sa mga anak ko na nag-aaral pa sila, hanggang sa ngayon ay nasa hustong gulang na sila. Importanteng lagi na huwag makakalimot sa pananalangin, paggising sa umaga, kailangan at the same time, kung halimbawa mang ano man ang mga pagsubok na darating, kung maging ito man ay mabuti o maging ito man ay masama, o mas kailangan manaig sa kanila na maging positive thinker sila na isipin nila God is good all the time, all the time God is good. Yun ang lagi kong sinasabi sa kanila at maging mapagpasalamat sa Panginoon na kung ano man ang binibigay ng Panginoon, maliit man o malaki man o maliit, kailangan lagi tayong papasalamat sa Panginoon.
Bahagi ng pagiging isang ina ang pagpapakita ng pagmamahal at pagkalinga sa kanilang mga anak. Sila ang gumagabay sa ating mga buhay, ang nagsisilbing ilaw ng sambahayan na ang pundasyon ay ang salita ng Diyos mula sa aral ng kanyang mga sinugo na nagpapatibay sa isang sambahayan sa pagmamahalan at pagkakaisa sa pananampalataya. Ako po si Sister Charlene Daslate at ito po ang Exploits of Faith.